Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ang Washington Wizards na nga ang worst team ngayon sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang official na pagkuha ng Los Angeles Lakers ng kanilang pinakabagong big man. Dahil nga mga katrops, sa pagkatalo ng Washington Wizards sa kanilang huling game laban sa Los Angeles Lakers ay bumagsak ang kanilang record sa nine wins at fifty losses, which is nalampasan na nga nila ang Detroit Pistons pagdating sa pagiging worst team sa buong N B A. Kaya sa nangyari ngang ito sa Wizards ay grabe na nga ang pambabatikos na natanggap ng kanilang kupunan mula sa kanilang mga fans at mula sa mga analysts. At isa nga sa mga pinakabinabatikos dito ay ang kanilang player na si Kyle Kuzma na nakarma nga daw po matapos nitong sabihin noon sa kanyang social media account na ayaw niyang matulad ang Wizards sa Detroit Pistons. Bumalik nga daw po sa kanya ang mga sinabi niya noon gayong bukod sa katotohanan ang Wizards na ang may hawak ng worst record sa N B A ay hindi rin naman nanalo ni isa mang beses ang kanilang kupunan ng nagdaang Pebrero sa pagkakaroon nila dito ng thirteen game losing streak. At ang mas masakit pa dyan ay mukhang magpapatuloy pa nga ang kanilang mga pagkatalo gayong hindi rin nga birong kupunan ang kanilang mga sunod na makakalaban sa mga darating na araw ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang official na pagkuha ng Los Angeles Lakers ng kanilang pinakabagong big man. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo ng mga nagdaang araw, dahil nga medyo matagal-tagal pa ang hihintayin ng Los Angeles Lakers bago makabalik ang kanilang mga big man na sina Jarred Vanderbilt, Christian Wood at Colin Castleton bunsod ng pagtatamo nilang pareho ng injury sa kanilang mga pangangatawan ay plano na nga ng kanilang kupunan na kumuha na ng bagong center para maisaayos nila pansamantala ang kanilang problema sa kanilang frontcourt lalong-lalo na sa kanilang rebounding. At base nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw ng sikat na N B A analyst na si Adrian Wojnarowski ng E S P N, tuluyan na nga daw pong kinuha ng Lakers ang unrestricted free agent big man na si Harry Giles na pinapirma na ng kanilang team sa isang two-way contract. Para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, nag-average nga si Harry Giles ng three point four points, one point six rebounds per game sa kanyang dating team na Brooklyn Nets at bagamat man nga hindi ito ganun kataasan ay naniniwala nga ang kanilang kupunan na malaki ang maitutulong nito sa kanilang rebounding at front court basta't mabigyan nila siya ng sapat na playing time sa kanilang mga susunod na laro.
Sa ganiyang paraan rin naman nga ay hindi na rin naman sila mamumrumble pa sa ilalim ng basket since magkakaroon na nga ng katulong dito sina Anthony Davis at Jaxson Hayes. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.